Ay. Ang taas-taas nito eh. Bibilisan ko pala. Bibilisan ko maglakad. Hanggang dun. Pag nag-tricycle ka, 30 pesos. Sabihin mo yutang. Ay, Diyos ko. Ang hirap-hirap ng buhay. 30 pesos. Binigyan ko sa Ate Malu ng 1,000. Binigyan ako sa barangay ng 6,000. Senior. Ay. Nakakaano si mama. Tatlong hulog. 2021, 2022, 2023. Ay, hulog niya ngayon ah. Hindi siya nakahulog. Taon-taon lang yun, 400. Ay. Yung sinasabi ni mamang isa, na 20,000. Diyos ko, buwan-buwan naman yung hulog nun. Hindi na sila naawa. Ay, hindi na sila maawa sa senior. Maghuhulog pa. Kakaloka. Senior na nga, walang pera. Ay, nako. Gobyerno nga talaga. Huh. Ay. Anong kwento natin? Tricycle. Huwag na mag-tricycle, malakas pa ako eh. Ay. Ay. Mainit daw. Ay. Hayaan mo yung init. Oras na ba? 10:41 ng umaga. 11. Dapat pag dito ka nakatira, sustentado ka. Ay, ay. Paano ka biling bigas?
May kang bigas. Isaing mo. Isaing mo. Ang isang araw, 3 gatang. Ang isang kilo, 7 gatang. Diyos ko. Tapos yung bigas, kamahal. 50. Ay, ay, Diyos ko po. Ay. Dito. Tumira dito sila kuya eh. Mura kasi ang bahay dito. 1.5. Ayos naman. Basta may trabaho ang lalaki. Ang babae mag-asikaso sa mga bata. Diyan sila tumira. Diyan sila tumira. Tapos dyan kinuha si kuya. Wala eh. Si Ate Malu, 70, ano na, 72 na rin. Masaya naman siya. Sabi niya kanina, si Mama Linda daw, palulutuin ni Chang Nesi ng sago ba yun? Madaling araw. Tsaka magbalat ng sibuyas. Ayaw niya siguro inuutusan siya. Masaya naman dito. Hingi ka ng pera sa anak mo. Piso. Piso. Aray ko, puki mo. Hingi ka ng pera sa anak mo. Kamag-anak mo. Yan, buwan-buwan. Biling bigas. Si mama sabi niya, ang mahalaga may bigas. Kasi may ulam naman, asin. Asin bagoong.
Ano naman? Masarap naman dito. Inubo ka lang talaga. Pag may ubo ka, gamutin. Kaya lang, pneumonia. Ang ubo mo, pneumonia. Gamutin 6 months. Dapat tuloy-tuloy. Si mama naman kasi, pag nagkapera na, di na niya ibili ng gamot. Sabi niya, may gamot nga. Wala namang pagkain. Kaya ibili niya ng pagkain. Pagka nasanay na, malapit lang. O, sapa. Dito si Ate Malu kanina eh. Sa sapa, bumili siya ng paa ng manok. Ulam nila. Kita mo ang buhay. Tipid-tipirin nila yun. Pamasahe niya, 30. Diyos ko Lord. Ay, sa kabila si ate. Sabi niya, sa yutang. Masarap din mag-isa. Pag mag-isa ka, sarili mo na isipin. Sarili mo na alagaan. Mabakal talaga. Kuha ng bigas. Kukuha pa ng bigas sa akin yan. Bitbit niya is 5 kilo. Ay, Arme. Ang bigat na naman ng bag ko. Kung ano-ano pinamimigay mo. Ay.
Ay. May aso pa dito. Ay. Dapat may ano tayo, stick. Ay. Shh. Shh. Go doon. Shh. Shh. Ay. Ay, Diyos ko. Ang pangit kasi ng cellphone ko noon. Ay. Laging puno ang memory. May bago daw titira dun. Matandang lalaki. Siyempre, ayaw pa tumira. Dahil may mga gamit. Buhay sa bundok. Magnyog sila. Magbalat ba ng coconut? Ay, excuse me. Ay, Diyos ko. Ako, araw-araw ako ano. Wala nang aso dito. Araw-araw, hintay mo lang. Hintay mo na lang yata mamatay ka. Ganyan lang buhay. Walang ilaw. Makikicharge sa baba. 20 pesos.
Ay nako. Masaya dito nung nandito si RJ, si Simon, si Kuya. Tamo, hindi ko na alam yung daan. Kasi nga, puro dahon na. Kita ko na yung bahay ni Mama. Tabi-tabi po. May kanya-kanyang buhay. Siguro sa sobrang busy. Monday to Friday, school, mga bata. Sabado, laba, aral, linggo, pahinga. Hindi mo na magawang gumala. Siyempre, pamasahe. Tapos, ano iaabot mo? Wala rin. Yung pera mo, budget talaga. Pamasahe, ulam. Si Ate Malu. Kapitbahay ni Mama. Gumuho na din yung bahay. Pero inayos. Bahay ni Mama. Hindi ko alam. Pero, yung duyan niya. Sobrang mahal na mahal niya yung duyan niya. Yung bubong niya. Ako ka bahay Mama? Parang nagbo-boy scout. Yung pukari niya. Dito kami humihiga dati. Dito kama niya. Dito kami. Diyan si Brian sa sopa. Yan yung lutuan niya. Masaya dito. Ganda ng mga halaman niya, oh. Mag-green kahit walang dilig. May oregano pa siya. Ewan ko. Ito ang bahay ni Mama. Ay. Kunin natin yung susi.
At ay nilak kasi ulit. Patay kay Ate Malu. Diyan lang si Ate Malu sa tabi lang. Best friend niya. 72 years old na din. Matanda na rin. Dalaw na lang tayo dito sa susunod. Bakasyon. Bakasyon en grande. Madam! Kumusta ka? Dito na ulit.
Ka lang naman pala dito.
Si Ana kasi, ngayon lang nag-reply. Hello! Kaganda ng bahay niya. Kaganda ng bagong bahay. May titira eh. Lalaki. Matandang lalaki. Pom ko to eh. Pom ko nung dalaga pa ako. Ano mga to? Mga bag. Mga bag niya. Ay, yes. Lutuan. Lutuan niya. Diyos ko Lord, uling. May uling siya, nag-uuling. Tubig. Ano na. Binigay ko na yung ibang ano niya. May Clorox pa siya, suka, paminta. Diyos ko. Laurel. Tupperware. Mga plato. Sabon niya. Shampoo. Dami kutsara. Patis, sili, ketchup. Ito, bigay ko sa kanya. Mga baunan. Ito, tubig niya. Hindi natin yung tubig. Yung jug niya.
Tubig sa bundok. Yung gatas niya. Asukal niya lagi sinasabi. Kape. Ay. Bigay ko sa kanya yan. Oyster sauce. Nag-magic sarap pala siya. Ay, buhay. Higaan niya. Si Papa. January 16, 1961. June 21. Namatay June 21, 2011. January 16, 1961. Damit ni Mama. Ayan lang siya. Ang ganda ng kumot niya. Oh. Ganda ng kumot niya. Pinamigay ko na yung mga pagkain, delata. Ay, meron pa pala. Daming dala pagbaba. Agoy. Daming kaldero. Mga damit niya. Mga ano. Damit. Ito, bata pa ako nito. 6 years old. Agoy. Ah, magdasal tayo, Lord. Take care of my yaya mama. Napakabuti niyang ina. Dito lang siya. Sa tahimik niyang bahay. Gusto lang mag-isa. Pagising sa umaga, magwawalis. Pinakamahirap sa lahat talaga. Pagka nagkasakit ka ng mag-isa. Parang mamamatay ka na mag-isa. Ganda ng halaman. Ayun. Lesson learned, sa buhay, huwag mag-away-away, magsama-sama. I don't know. I don't know. Bye-bye, ma. Bye-bye. Ganda ng bahay mo.
Duyan mo. Sinasabi ko sa'yo nun. Ma, saan ka natutulog? Dito sa duyan. Mauulan. Hindi. Binabantayan niya daw yung bahay niya. Dahil baka nakawin. Diyos ko, maha naman na nakawin dyan. Bahay ni Ate Malo, dati. That's all. Paalam, ma. Maraming salamat. You're always there kapag kailangan ka namin. Mahal ka namin, ma. Mahal na mahal. Masakit ang mga panahon na paano kami magiging okay. Hindi ko talaga napupuntahan yung ano niya. Yung taniman niya sa bangin. Bumababa daw siya dito eh. Asan yung avocado? Ito mangga. Diyos ko. Hindi pa ako nakapunta sa ano, avocado. Siguro ito yung nyug. Akit siya sa nyug. Saan yung avocado? Diyan. Baka dyan. May daan eh. Oh. Gagalit siya. May nangunguha daw na avocado niya. Ilang puno daw yun. Reyna talaga siya dito sa bundok. Mas masaya ba dito? Mabuang ako dito ay. Pagkasama mo yung mahal mong asawa, masaya ba dito? Kailangan may pambili kang bigas. Gutom na si Ate Malu, magsasaing pa lang sa kahoy.
Sa mga taong taga rito, masaya. Simpleng-simple ang buhay. Dahil nga, wala naman silang pang-upa. Alangan tumira sila sa kalsada. Manlimos. Dito na lang. Pumulot ng mangga. Ibenta 5 piso. Sabi ko kay mama, huwag nang ipagawa yung bahay. Umuwi na ng Pangasinan. Kasama ng mga kapatid. Ay, Diyos ko po. Ay. Ayun na nga. Paborito kong upuan yung sopa na yan. Everything is all memories na lang. Ay. Yung langka niya. Sa halagang 40. Ilang beses mamunga. Ay. Ay, Diyos ko. Minsan wala ka na magagawa sa desisyon ng ibang tao. Hindi mo pwedeng pakialaman. Mahalaga. Nagawa nila yung gusto nila. Masaya sila. I hope, alam ko masaya siya. Ako ni, huwag mo ko intindihin. Malakas ako. Hindi ako takot mamatay, sabi nga niya. Pero sa huli, nagsisisi nga daw siya. Hindi ko talaga natanong kung ano pinagsisisihan niya. Pero ang sabi ko, ma, ang buhay ganyan lang talaga. Magkakapatid pa rin kayo. Pasok dito, labas sa kabilang tenga, kung ano man yun. Masaya magkakasama. Sabi niya pa, gusto niya pa daw mabuhay. Hinihintay ko siyang bumalik. Sana mabuhay siya ulit. Matanda na si Ate Malo. Padala na lang natin dito pag gano'n, nakakaluwag-luwag. Masaya, kaligayahan na ng matatanda yan. Bigyan ng pera. That's all and I love you, Ma. Mama Linda. Maraming maraming salamat for being part of my life. I love you. Bye. Signing off.